Tanong: kapag ipinasara na ng Monetary Board ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang bangkong pinagkakautangan mo, kailangan mo pa bang bayaran ang iyong inutang? Ang sagot? Oo naman! Kailangan mo pa rin itong bayaran. Ayon sa batas, hindi nawawala ang utang kung ipinasara na ang isang bangko. Sa videong ito, pag-uusapan natin ang mga mahalagang dahilan kung bakit dapat pa rin bayaran ang utang sa isang ipinasarang bangko at higit sa lahat kung paano magbabayad ng utang ngayong sarado na ang bangko. Bukod sa obligasyon mo pa rin bayaran ng utang sa isang ipinasarang bangko, may ilan pang mahalagang dahilan para gawin ito. Una, matutulungan mong mabayaran ang mga tao at negosyong pinagkakautangan ng ipinasarang bangko. Kasama dito ang suppliers na di pa nababayaran, empleyadong may mga sweldo pang due mula sa ipinasarang bangko, at depositors na may balanseng higit pa sa Maximum Deposit Insurance Coverage o M D I C. Malay mo, baka ilan sa pinagkakautangan ng ipinasarang bangko ay mga kaibigan o kamag-anak mo. Ang lahat ng bayad sa utang sa mga ipinasarang bangko ay hindi napupunta sa P D I C. Bilang statutory receiver ng mga ipinasarang bangko, ginagamit ng P D I C ang mga nakokolektang bayad sa utang para bayaran ang mga pinagkakautangan ng ipinasarang bangko ayon sa Rules of Preference and Concurrence of Credits ng Civil Code of the Philippines at sa pag-approve ng naka-assign na liquidation court sa Asset Distribution Plan para sa ipinasarang bangko. Pangalawa, mababawi mo ang ari-ariang nakasangla sa ipinasarang bangko kung bayad na ang utang mo. Kapag hindi mo ito ginawa sa lalong madaling panahon, maaaring marimata ang nakasanlang ari-arian mo at tuluyan ng mawawala ito sa iyo. Sayang naman, di ba? Pangatlo, mas mataas ang tsansa na makautang ka ulit sa ibang bangko o financing companies kung bayad na ang utang mo sa ipinasarang bangko. Bakit? Ganito yan. Bago magpautang, karaniwang may credit investigation o C I na gagawin ng bangko o financial company. Sa credit record mo makikita kung responsableng borrower ka. Kung ikaw kaya ang magpapahiram ng pera, hindi ba kikilatisin mo rin kung kayang magbayad ng pauutangin mo? Confident ka ba o okay lang sa'yo ang tiwala lang, bes? Malamang hindi. Kung ikaw ang borrower, sa tingin mo pauutangin ka ba kung hindi maganda ang credit record mo? Malabo, di ba? Pero kung responsible borrower ka, mas mataas ang tsansa na pagkatiwalaan ka uli at pautangin.
Panghuli at equally important, ang pagbabayad utang ay nararapat lang at marangal. Kapag nagpahiram ka ng gamit sa ibang tao, hindi ba't inaasahan mong isasauli niya ito sa iyo? Ang utang ay perang hiram lamang at lahat ng hiniram ay dapat isauli. Ngayong kumbinsido ka ng dapat bayaran ang utang sa isang ipinasarang bangko, pag-usapan na natin kung paano ito gawin. Una, humingi ng Account Reference Number o A R N mula sa P D I C employees na naka-assign sa ipinasarang bangko o nasa P D I C Public Assistance Center namin sa Makati City o sa pamamagitan ng aming official communication channels. Kapag may A R N ka na, pwede nang magbayad sa aming Public Assistance Center o sa pamamagitan ng pagpapadala ng tseke o postal money order sa aming Public Assistance Department o sa alinmang branch ng Philippine National Bank gamit ang P N B Payment Slip. Isulat ang mga sumusunod sa P N B Bills Payment Slip. Una, P D I C F A O B U R L at pangalan ng ipinasarang bangko para sa company name. Pangalawa, ang iyong A R N ay siyang ilalagay sa card, subscriber, policy, plan o reference number para siguradong ma-record ang bayad sa iyong loan account. At pangatlo, pangalan ng may utang sa ipinasarang bangko para sa payer's name. Maaari ring magbayad online sa link dot biz payment portal ng Land Bank. Sa link dot biz portal, gawin ito. Una, i-type ang Philippine Deposit Insurance Corporation sa merchant name at i-click ang Continue. Pangalawa, i-click ang drop-down button sa gilid ng transaction box, piliin ang option na Close Banks under P D I C at i-click ang Continue. Pangatlo, i-click ang drop-down arrow sa gilid ng Nature of Payment box at piliin ang loan payment. Pang-apat, i-type ang mga hinihinging impormasyon sa boxes gaya ng payment amount, A R N, pangalan ng borrower, at pangalan ng ipinasarang bangko. Panglima, i-click ang drop-down arrow sa gilid ng payment mode box at piliin ang paraan ng pagbabayad na gagawin mo. I-click ang Continue at sundan ang payment instructions para sa option na pinili mo. Kung borrower ka at depositor at the same time, pwede mong gamitin ang iyong deposit para pambayad sa utang o ang tinatawag na offsetting.
Kung paso o past due na ang utang, automatic na i-offset ng P D I C ang iyong deposito sa utang. Hindi na kailangan ng P D I C ang iyong pahintulot para i-offset o bawasan ang deposit balance para pambayad ng utang. Automatic na ito ayon sa Civil Code of the Philippines. Ipadadala naman ng P D I C ang iyong official receipt o resibo sa iyong address on record sa pamamagitan ng registered mail sa sandaling ma-verify na ang bayad mo. Para padaliin ang pagbabayad ng utang, inilunsad ng P D I C ang Closed Bank Loan Incentive Program o mas kilala bilang CLIP. Sa ilalim ng CLIP, maaari kang makatanggap ng malalaking discount sa iyong utang, depende kung kailan ipinasara ang bangko at klase ng utang. Para sa detalye ng mga insentibo sa ilalim ng programa, pumunta sa CLIP section ng aming website. Higit pa sa pagtupad ng tungkulin na ayon sa batas, ang pagbabayad ng utang sa isang ipinasarang bangko ay makabubuti sa iyo at sa mga pinagkakautangan ng bangko. At higit sa lahat, ito ay isang gawaing nararapat at marangal. Sa pamamagitan ng mga impormasyong ibinahagi namin sa videong ito, sana ay naging malinaw sa iyo kung bakit importante ang pagbabayad ng utang sa isang ipinasarang bangko at paano magbayad. Para sa karagdagang impormasyon sa pagbabayad ng utang sa isang ipinasarang bangko, puntahan ang Borrower's Corner section ng aming website. Salamat sa panonood! Huwag kalimutang panoorin ang iba pa naming videos sa pamamagitan ng links na nasa description o post text section ng video post na ito. Huwag kalimutan na i-like ang video at i-click ang subscribe o like button ng channel o page na ito para lagi kang updated sa mga bagong content mula sa P D I C. Muli, maraming salamat sa panonood at kita-kits sa iba pa naming videos.
Maniguro magbangko.